Dati, dumating po sa punto na galit na galit sa U S, sa Amerika, etong si Harry Roque. At yun, ang balita ngayon, tinangka pala daw na pumuslit nga na lang si Harry Roque. Tinangkang pumunta sa Amerika, sa U S A, at doon magtago. Kaya lang kasi, nabigo. Hmm. Yan yung magiging buhay ng isang Harry Roque. Huwag niyo pong itulad ang sarili niyo sa mga katulad ni dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog na nakabalik matapos ang ilang taon dahil nga wala na sa power etong si uh, Digong. Siguro iniisip din netong si Harry Roque ano ho, na sa twenty twenty-eight halimbawa maluklok si Sara Duterte, pwede na siyang bumalik. Yan ata, uh, yan ata ang gustong mangyari na itong si Harry Roque. Pero sabihin na lang natin ano ho, in your dreams. <laughs> Ang hirap ng buhay ngayon ng isang Harry Roque dahil nga wala kang kalayaan, nagtatago at syempre, uh, anumang oras kung kayo ay magpabanjing-banjing sa pinagtataguan nyo, ay talagang matitiklo ka. Pero the fact na kayo po ay walang kalayaan at nagtatago, yan po sa tingin ko ay malaking karma at kabayaran na sa mga ginagawa niyo. Na sige, patuloy lang kayong magtago. Abay kahit hindi kayo nakakulong, o sige. Pero sa puntong yan, para kasing nakakulong na rin kayo. Dahil limita- limitado ang mga galaw niyo at lalong lumiliit ang mundo niyo. O ayan. Sinabi ng Bureau of Immigration na tinangka daw na itong si Harry Roque uh, na pumunta ng Estados Unidos, ngunit naharang na siya ng uh, subukang dumaan sa Japan. So dumaan pala sa Japan itong damuhong ito. Pero ang unang balita, ang pinaka-backdoor nga daw na ito ay sa Tawi-Tawi. O, tignan nyo kung gaano kahirap ang pinagdadaanan ng isang Harry Roque dahil baka isang araw mabalitaan na lang natin na nasa Africa na itong <laughs> damuhong to. Doon po kayo nababagay dahil alam niyo naman ang Africa, ano ho. Mm, doon kayo bagay, Mister Harry Roque. Hindi magtatagumpay, sa tingin ko, ang mga katulad ni Harry Roque sa kanilang hangarin na makabalik ng ating bansa at matamasa ang kalayaan dahil hindi naman nila deserve ang ganitong klaseng buhay, yung may malaya, dahil ika nga, dahil nga ang daming kinasangkutan na kaso etong isang ito, ang daming dapat panagutan sa mga kababayan natin at sa ating bansa. Nako, kulang pa yan.